Si Padre Florentino ay isang karakter sa El Filibusterismo. Si Padre Florentino ay isang paring Indio na amain ni Isagani. Minsan lamang magsalita si Padre Florentino, hindi ito mahilig makipaghalubilo sa ibang tao. Hindi mapagmalaki at walang bisyo. Sa mayamang angkan sa Maynila si Padre Florentino. Kailanman ay hindi niya pinangarap ang maging pari ngunit pinilit siya ng kanyang ina na pumasok sa seminaryo. Ang kanyang ina na kaibigan ng arsobispo ay mahirap pakiusapan at hindi nagbabago ang isip. Naniniwala ang kanyang ina na sa ganoong paraan ay sinusunod niya ang kalooban ng Diyos. Si Padre Florentino ay naging ganap na pari sa edad na 25. Nang malaman ito ng kanyang kapitan, nag-asawa siya ng kahit sino dahil sa hindi nito matanggap ang pagpapari ng kanyang kasintahan. Simula noon, naging malungkutin at nawalan na ng sigla ang pagkatao ni Padre Florentino dahil rito. Ang kanyang ugali ay marangal at mabait na paring Pilipino. Ang papel na kanyang ginagampanan ay ang pagiging amain kay Isagani at pamangkin niya si Paulita. Sa Kabanata 39, kumatok sa tirahan ni Padre Florentino si Simon na sugatan at nanghihina. Walang tanong-tanong ay buong pusong tinanggap ng Indyong si Padre Florentino si Simon na tinulungan at pinagyaman ang may sakit. At nalaman ni Padre Florentino na uminom pala ng lason si Simon. Sinabi ni Simon kay Padre Florentino ang kanyang lihim na siya ay si Crisostomo Ibarra. Mahalaga si Padre Florentino sa nobelang El Fili dahil siya ang kumupkop at nagpaaral kay Isagani. Siya rin ang tumulong kay Simon sa huling kabanata.
Check it out.